Hi guys, nasa biyahe ko ngayon, papunta akong Starlight sa Quezon City, Del Monte. Del Monte Avenue. Mag-pick up lang ako nung ano, nung in-order namin na styro. Yung styro na 4x8 yung size niya, 1 inch yung kapal. Medyo malapad yun, medyo puno to, 30 piraso, puno to sasakyan ko. Ngayon, dadalhin ko to sa ano, mamayang hapon. Ipapadala ko sa bus papuntang Tuguegarao. Padala namin mamayang hapon, no? Kaya sabi ko, pick upin ko ngayon, kaya para maaga ako. Ngayon, dito na ngayon ako sa may ano, Quezon Avenue, sa may Fisher Mall. Banda, medyo matraffic nga lang. Grabe traffic. Dito sa may ano, Araneta. Kaya ang gagawin ko, dito na ako dadaan sa may ano, sa may Del Monte. Del Monte ako dadaan. Kasi medyo hindi gaanong ano dyan. Del Monte, tapos ano, Fresco. Sa may Fresco. Ay, grabe traffic. Makita sa inyo, Fisher Mall. Medyo tukod na yung ano, mga sasakyan. Ayan, oh. Hanggang ano na yan, hanggang Araneta yan. Yung mga umiibabaw. Yan, papuntang Maynila yan. Diretso pa Maynila yan. Ito yung ano, Fisher Mall. Gumagalaw naman yung ano, mga sasakyan. Pero hindi katulad nung ano, nung nakaraang araw. Sa ano talaga, ano, halos ano lang, lapit lang yung tatakbuhan mo, inabot mo ng ano, isang oras. Inabot ng isang oras. Grabe traffic. Sa may stoplight dito sa may Araneta na to. Papasok kasi na Maynila yan, kaya medyo matraffic, maraming sasakyan na pumupunta. Eh, kakanan tayo dyan sa may ano, papuntang Fresco.
Lang tayo naman para medyo mabilis-bilis ang ano, takbo ng sasakyan. Kasi mamaya balak ko magdiretso na lang ako ng ano, doon lang ako dadaan sa Muñoz. Sa Muñoz na lang ako dadaan mamaya. Tapos ang EDSA. Tapos mag Road 1 na lang ako. Labas ng Circle, Visayas Avenue. Yan lang yan yung palabas. Ang mga jeep kasi na mga pasaway. Bumababa sa wala sa babaan. Kaya medyo Yun. Dito na tayo. Ayan, papasok na ako ng ano, Styrolite. Bili na ako ngayon, hinihintay ko lang dito sa labas yung ano ko, order. Hinihintay ko lang dito sa uwi na ako. Dito na ngayon ako sa ano, Amoranto. Nakuha ko na rin yung ano, yung pinamili ko, yung order ko. Sa may Quezon Ave, sa may ilalim ng LRT. Ay, ng ano, ng EDSA Tunnel. EDSA Tunnel. Ang tagos nito, papuntang ano, papuntang Circle, Quezon City Circle. Itong tumbok nito, Circle na mismo. Dito sa may ano, tapat ng Wildlife. Yan, Wildlife na yan, sa may kaliwa. Wildlife. Andito na ako sa Quezon City Circle. May S Avenue. Yan. Ayan. Kalayaan Avenue. Ayan yung ano, Quezon City, City Hall. City Hall, Quezon City. Ayan, Circle. Ako sa may Commonwealth Avenue. Halos bilis na lang ang biyahe ko dito ngayon kasi walang traffic. Hindi pa siya rush hour. Pero mamaya, mga alas 5, alas 4, alas 5, gano'n, medyo mabigat na yung traffic dito. Lalo yung traffic, mabigat na yan.
Guys, pababa na ako ng ano, ng Batasan Road. Sa may San Mateo Road na to. Ayan. Medyo mabagal lang yung takbo ng sasakyan dito kasi may mga ano dyan, yung mga puro palengke na maliliit, yung talipapa. Ayan, sa wakas nakuha ko na rin yung ano ko, yung order ko. Ngayon, pauwi na ngayon ako. Pauwi na ako ng San Mateo. Kaya thank you for watching. Bye-bye.